Langit kong inaasam, imposible yatang makamtan. Ambisyon kong pinanghahawakan, di sumasapat aking pinagtrabahuhan. Paulit-ulit na sakit, paulit-ulit na pagkadismaya. Hindi ko tuluyang maiwaglit pagkawalang aking nadarama. Hindi mawala-wala kahit talikuran ko. Yaring mga negatibong damdamin, patuloy na tumatakbo, naglalaro, nagpapahirap sa damdamin ko. Nararamdaman ko'y di mawari, sa isip ko'y naglalagi. Anong labis na kahihiyan, pagkadapa ko tahimik na paghikbi. Bumangon ka, yan ang laging naririnig ko. Oo, babangon ako, pero pagod pa ako. Hayaan niyo na muna akong tumakas. Hayaan niyo na muna akong magpakalayo-layo. Akala ng karamihan kaya ko. Akala nila'y kay lakas-lakas ko. Hindi! Hindi niyo alam ang totoo. Hindi! Di niyo alam laman ng puso't isip ko. Babangon ako, oo, pero hindi pa ngayon. Baka bukas makalawa. Pero di ko pa kaya ngayon.